Happy Monday po sa inyong lahat. For today's video, samahan niyo po ako magluto ng simpleng luto ng laing na gabi. Ayan po, naggisa na po ako ng pork, bawang, sibuyas at luya at may siling haba na rin. Ayan po ang aking simpleng pagluluto ng laing na gabi. Ayan po, sabawan na po natin ng tubig. Pinaghugasan ko po ng bigas yan at nilagyan ko na rin po ng purong gata mula sa aking mga kapitbahay. Salamat po sa gata. Ayan, timplahan na po natin at lagyan ng pampalasa bago ilagay yung ating gabi. Ayan po, ilagay na natin ang napakuluang dahon ng gabi at tangkay ng gabi. Ayan po, malambot na po yan dahil napakuluan ko na po yan. Ihalo na po natin dito sa kanyang sabaw at pakuluan. Nilagyan ko rin po pala yan ng dahon ng tanglad. At ayan po, kulong-kulo na po ang ating ulam. Sarap na laing na gabi. For today's ulam, for today, Monday. Po, luto na ang ating ulam. Thank you so much for watching.